Hello guys! Magandang araw sa ating lahat. Ako nga pala guys ay manghihingi ng talbos ng kamote kasi wala kaming, wala akong maisip na igulay guys. So, nanghingi ako sa kapitbahay namin guys ng talbos ng kamote. Kasi masarap tong, ang gagawin ko nito guys ay ilalaga ko lang siya. Tapos is, ano, ang sausawan ko ay ginamos. O, di ba? Yung ginamos ko nga pala guys ay galing pa sa probinsya, sa Samar. Magandang araw sa ating lahat dyan guys. Sa Samar. Maupay nga adlaw sa iyong tanan. Ayan guys, maninimot ako ng talbos. Talbos-talbos pag may time. Ganito talaga guys pag sa probinsya. Makakadiskarte ka ng gulay, di ba guys? Ayan. Mm. Talbos-talbos din tayo pag may time guys. Gulay-gulay. Ang sipag ng aming kapitbahay guys. Meron din silang ano dito. Meron siyang pechay. Ayan. Oh, pechay yan guys. Nilagay niya sa planggana. Tapos meron siya dito kamatis. Ayan. Diba guys? Kailangan maging creative tayo sa panahon ngayon guys. Para makakasurvive tayo sa pang-araw-araw natin. Mm. Pasok tayo dito sa kanyang bakod. Simpleng ano lang to guys eh. Simple lang, maliit lang kasi nag-i-start pa lang siya na ano. Nag-i-start pa lang guys na dumami. Ayan. Masarap din kaya to guys sa ano. Tamang-tama guys, yung ulam namin ay pritong tilapia. Papartner ko to guys. Diba? Ang buhay probinsya ni Inday Lani.
Guys, bago ko nga pala makalimutan, don't forget to subscribe. Ang ingay guys ng aso, pasensyahan nyo na ha. Pa-subscribe po ako sa aking YouTube channel, Inday Lanie's Vlog. Pahit po ng notification para ma-update ko po kayo. O, diba guys? Diskarte din tayo guys pag may time. Kailangan natin mag diska-diskarte sa ating ulam araw-araw. Mahal ba naman ngayon ang bilihin guys? Meron din sila dito guys, ano oh, kapitbahay namin. Balimbing guys, ayan. Balimbing po yan. Ayan po. Naglalaglagan nga lang guys yung bunga nito guys kasi hindi namin, hindi pinapansin dito. Ayan, nabubulok na lang po siya guys sa baba. Ang balimbing nila. Sarap talaga dito guys sa probinsya guys, no? Pag na, nakatira ka sa mga gan- ganitong lugar. Ayan. Mapuno pa siya guys. Ito naman ang langka. Mm. Ang linis ng bakuran nila guys. Ayan, ang kanyang talong. Meron pa nga siyang kangkong dito guys. Ayan oh. Diba? Hindi ka magugutom guys pag nag madiskarte ka sa ulam. Tsaka gulay. Gulay-gulay lang. Okay na. Ang laki na ng kamatis niya guys, oh. Madiskarte talaga siya guys. Ilagay niya lang sa sako ng bigas. Oh. Ang dami niyang kamatis. Pechay.
Samahan ko rin guys ng kangkong. Meron akong pailan-ilan ditong kangkong guys eh. Ayan oh. Sayang naman kung hindi ko to isama. Hmm. Ang kangkong. Kangkong guys. Ay nako. Pag sa probinsya ka talaga guys, tas medyo may lupa-lupa pa kayo. Di, ay nako, umaambon na guys. Ay nako guys, umaambon na. Tiyaga-tiyaga din pag may time. Ang aming kangkong. Sayang. Alam nyo ba guys, binil-, bumili lang ako ng kangkong na fifteen pesos ata yun. Tapos nilagay ko siya dito guys, oh. Ay di, lumaki na siya. Tumubo na. Tapos meron din kaming laing guys. Oh. Pantawid-tawid gutom din yan guys. Diba? Wala na. Wala nang mga murang. Ayan lang guys ang aking vlog for today. Ang buhay probinsya ni Inday Lani. Nagtsatsagang mang manguha ng gulayin guys. Gulay-gulay din tayo pag may time para iwas high blood. Ingat po tayong lahat guys. Thank you for watching. God bless.